Daghan siguro mga silicone dira, no? <laughs> Kanang pangretoke ba, no? Silicon Valley. Di ba, sir, ang Silicon Valley sa paano na nakuha, no, sa Singapore?
Ay, dili. US.
Ay, sa US na yung Micro Valley. Ang Silicon Valley sa US yun na siya.
Oo. Ang pangalan.
Ang pangalan gani.
Pero mingon kag kuan,
Di ba man po eh, Silicon Valley sa Singapore? Lahi po na.
Oh, una.
Urag kuan na urag lugar ay urag store lang siguro or kali.
Dili, dili siya. Kanang
Pero sa US dyan na nag-start ang Silicon Valley. Siguro na naninda daghan siguro mga silicon dira, no? <laughs> Kanang magretoke ba, no?
Ay, Dahil
<laughs> Lahi. Lahi ra pud.
Pwede na yung pangalan.
Valley man Valley, Silicon. Oh, Valley sa mga silicon. <laughs> Okay. <laughs> Kaya wala, nasulod na sa mga huna mo. Silicon Valley.